Mga kapatid, nalilito ka na ba? May mga bagay-bagay bang gumugulo sa isipan? Manalangin tayo na gabayan tayo ng Diyos sa panahon ng pagkalito, desisyon, at paglalakbay. Hilingin ang karunungan at direksyon na mula sa Kanya. Nakasulat sa Kawikaan Kabanata 3, talata 5 hanggang 6. Magtiwala ka sa Panginoon ng buong puso at huwag kang manalig sa iyong sariling karunungan. Alalahanin mo siya sa lahat ng iyong ginagawa at itutuwid niya ang iyong mga landas. Ngayon, manalangin tayo. Panginoon, sa dami ng 100 pwedeng tahakin, sa dami ng boses na naririnig, sa dami ng opinyon at direksyon, lumalapit kami sa iyo ng may iisang hiling. Gabayan mo kami. Minsan, pakiramdam namin, wala kaming direksyon. Parang nalilihis kami. Parang paikot-ikot lang, parang walang malinaw na sagot sa mga tanong ng puso namin. Panginoon, gusto naming gawin ang tama. Pero paano kung di namin alam kung ano ang tama? Gusto naming sumunod sa iyo, pero paano kung tahimik ka? Gusto naming sundan ang iyong plano, pero paano kung hindi namin ito makita? Sabi mo sa iyong salita, magtiwala ka sa Panginoon ng buong puso at huwag kang manalig sa iyong sariling karunungan. Kawikaan 3:5. Kaya ngayon, Panginoon, itinataas namin ang aming sariling karunungan, ang sariling plano, ang sariling gusto, at hinihiling namin palitan mo ito ng iyong karunungan, ang iyong plano, ang iyong kalooban. Gabayan mo kami sa bawat desisyon, malaki man o maliit, gabayan mo kami sa pagpili ng trabaho, ng kurso, ng relasyon, ng direksyon ng buhay. Gabayan mo kami kapag kami nalilito, kapag may deadline, kapag may pressure, kapag kami parang nagmamadali, pero hindi namin alam kung saan patungo. Bigyan mo kami ng puso na marunong maghintay, ng taingang marunong makinig, ng matang nakakakita sa iyong mga senyales. Panginoon, kung may pinto na hindi para sa amin, isara mo ito kahit masakit. At kung may daan na para sa amin kahit mahirap, bigyan mo kami ng lakas para ito'y tahakin. Huwag mo kaming hayaang magdesisyon batay sa takot, o batay sa inggit, o batay sa pressure ng ibang tao. Bagkus, turuan mo kaming manahimik muna, makinig, at tumingin sa iyo. Panginoon, marami kaming hindi alam, kaya turuan mo kaming magtiwala, turuan mo kaming umasa, turuan mo kaming sumunod kahit hindi malinaw ang lahat. Alalahanin mo o kami sa bawat hakbang, gabayan mo kami sa bawat liko. Tulungan mo kaming hindi maligaw kahit kami pagod, uhaw at naguguluhan. Panginoon, sa mga oras na kami mismo ang hadlang sa iyong plano, linisin mo ang aming puso. Tanggalin mo ang yabang, ang pagdududa, ang pagmamadali, at ang takot. Palitan mo ito ng pananampalataya, ng pag-asa, ng pagtitiwala sa iyong kabutihan. Gusto naming tahakin ang daan na iyong hinanda, ang daang may kapayapaan. Kahit hindi ito madali, alam naming ligtas kami kung ikaw ang kasama. At kung sa gitna ng landas ay may bagyo, may unos, may kabiguan, ipaalala mo sa amin na minsan ang mga pagsubok ay bahagi rin ng iyong paggabay. Gabayan mo rin ang aming pamilya, ang aming mga anak, ang aming mahal sa buhay, ang aming kinabukasan. Walang lugar, walang panahon, at walang sitwasyon na hindi mo kayang gabayan. Kaya ngayon, itinataas namin sa iyo ang lahat, ang aming direksyon, ang aming landas, ang aming buhay. Kahit madilim, basta ikaw ang kasama, susunod kami. Dahil sa iyo, ang dilim ay magiging liwanag. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Kung ito rin ay iyong panalangin, i-type mo lang Amen sa comment. Sabay-sabay tayong lumapit sa Panginoon.